Hello guys! For today's video, ang gagawin po namin ay mag-unbox. Yun guys, wait lang.
Bago namin i-unbox guys, tingnan niyo muna yung mga i-unbox namin po. Bilangin po natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9,
8 ata or 9 guys. So, unahin natin yung mga malalaki po.
So yun guys, bago namin ano yun, buksan. Ano, inantay muna namin tong mic para meron kaming pang ano.
Yes, ang book mo. So, unahin natin yung malalaki guys. Guys, mahina yung boses namin kasi natutulog po si Lucho. Tingnan niyo po guys. Guys, natulog si Lucho kaya mahina yung boses namin.
So yun guys, kaya tulog si Lucho namin in-unbox kasi kapag gising siya, guguluhin niya siya, guguluhin siya namin. Guguluhin niya kami.
So, yung una namin i-unbox po itong malaki guys.
Ang pinakamalaki guys.
Huwag kang mag-ingay.
Diaper ni baby guys. ASMR. Mama, ASMR tayo. Guys, pakinggan niyo. ASMR.
Diaper.
Siyang kasamang ano, pamalo.
Meron siyang kasamang ano guys,
Pamalo guys.
Hanger. Kaya ito yung in-order ko guys, baby one. Yung sunod naman natin i-unbox po is
Wipes naman ni baby guys. Wipes naman ni baby guys.
Sa baba ko na lang ilagay lahat guys.
Tonso.
Next one is, itong hawak ni Mama. Itong hawak ni Mama po yung next.
Ito guys, hindi ko alam ano to. Titingnan natin kung ano.
Let's watch. Oh my God. Face mask.
Ba't yung mukha mo hindi nakikita?
Face mask, guys.
Ah, ito pala yung order ko guys, face mask. Yung isang ganito guys is 9 pesos. 10 ang laman. I-check mo nga kung 10 ang laman. Tapos yung binili ko is, bilangin ko kung magkano binili ko ang isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Ito yung one.
17. 17 ka, ano guys, pack. Tapos, yung isang ganito, 10. 10 ang laman. Eh di, 17 tapos 10. 7, 170 lang.
10 po.
170 lahat guys. Kasi 17 to eh. Tapos, 10 yung laman. So, 170. Tapos, matagal na namin ito maubos ni Precious. So, yun na guys ha.
Yung isa, lagay ko sa bag ko para kapag nakalimutan ko mag-face mask.
Yung next natin is ito.
The next one is this. Hawak ni Mama, guys.
Guys, yung sunod is ito po guys. Ah, nag-order pala kami ng balloons guys kasi October 29 birthday po ni Lucho po. So, yung isang ganito is, ano kasi ito siya guys, parang package 183. 183 po.
Sabihin ko lang.
Yung buhok mo para ka ng koan.
Sky blue, white, Gray. Sky blue again. Dark blue.
Royal blue yan.
Tapos, white na may ganito siya yung bilog.
Okay na. Sa ilalim na namin ilagay lahat, guys. Tapos mamaya ipakita namin sa inyo, no?
Yes.
Okay. Next.
Next is
Next po is, open na natin. Guys, di ba bumili ako ng balloons, guys? Tapos, itatry ko kasi, guys, na dito kasi, di ba semento, guys, ididikit yung mga ano. Itry ko nga. Hindi, hindi pa pala. Dito po yan ididikit, guys. Yan. Oo. Ito yung gagamitin ko. Pangdikit po to siya. So, ito po siya po is, dito po ilagay yung mga ano po, plastic po, para pagsabihan ko, "Luchi, kuha ka ng plastic." Tapos dito na ilagay ni Luchi. Mamaya po, guys, ilalagay po ni Precious yung mga ano, guys, plastic para pag kuha, guys, dito na siya. Kuha, tug, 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 tug. Lagay natin dyan. Ito naman, guys, maganda po to siya po. Alam mo ba kung bakit maganda to, guys? Kasi panglagay to sa electric fan po. So, nak, ilagay mo na sa electric fan. Nak, wait lang. Wait lang. Ilagay mo na sa electric fan. Okay na? So guys, nalagay na po ni Luchi sa electric fan po yung ano binili namin. So ito naman yung ulit na ano yun, i-unbox. Di ba, guys? Akala nyo yung mga ino-order ko akin to, hindi to akin, guys. Yung balloons kay Lucho, ang electric fan, yung hindi to sa akin, guys. Para sa kanila ni Luchi. Kasi pag mother ka na po, huwag ka na magbili-bili sa'yo po. Doon na lang sa mga anak mo po.
Ano pala to, sabi ko pag mother ka, walang bili-bili sa ano. Hindi guys, nagbili pala ako sa akin guys kasi, di ba, ang init-init tapos sinusundo namin ni Luchi. Si Luchi. Yung maganda kasi nito guys is ano, nung nag-open ako sa TikTok guys, hala, kasi pag bibili mo kasi to, mahal to eh. Tapos nung binili ko guys, 19 ang isa. Guys, 19 ang isa. 19 or, di ba, minsan 50. Guys, ang laki-laki, 100. Nak, saan yung papel nito, nak? Oh, guys, mura lang to nabili ko. Grabe, as in, tingnan mo. Ilang ml? 50 ml, guys. Oh, guys, ang dami. Hindi ko to maubos. Akala ko. Nakuha ka doon ako yung pang ano ko sa mukha, anak, yung pink na maliit. Guys, tingnan mo guys. Itong ganito, wait lang. Itong ganito guys. Hindi ko to i-edit. Itong ganito, 50 pesos ata to guys. Guys, itong ganito guys, mga ganito yung mga cream, 50 pesos ata to or 75. Guys, apat, ano, 125 na siya lahat. Grabe, ang laki ng nasave ko dito. Diyos ko Lord, marisip guys. Bibili pa ako nito guys. Apat guys, 50 ml, 123 pesos. Grabe, legit talaga. Ang sunod, sunod na mag-unbox si Precious. Kami na lapit. Ni ano na namin dito guys. Lapit ito na. Ito naman guys, hindi ko to i-open guys. Sa table kasi to guys, kasi yung motif kasi guys is sky blue guys, para sa birthday ni Lucho guys. Kaya yung mga blue, sky blue yung inano ko guys, ino-order. Okay na tayo dun sa sky blue. Last. So guys, ito naman siya guys. Ito yung mga in-order ko, di ba sky blue guys? O ito, chine-check guys. So, shark, kasi mahilig si Lucho sa shark. Tapos Nemo, Nemo na blue, tapos dolphin, tapos malaki na ano guys, number 1. Tapos kasi mag 1 year old po siya guys eh. Tapos star na blue, star na silver, happy birthday. Tapos yan na yan siya guys. Tapos I-ready ko yan siya guys para malalaman. O ito pala, oh. Ito yung number 1. Happy birthday.
Nemo.
Happy birthday. Sa pangalan na?
Nemo.
Nemo na blue. Kasi sky, dolphin yan na. Dolphin kasi di ba guys kanang blue yung motif ni Precious, ano, Lucho.
Star.
Sky.
Tapos shark.
Tingnan nyo guys, o puro siya mga sky blue. Tapos, ito siya, gamit ito siya pang ano. Tapos tingnan nyo guys, oh. Sky blue. So, yung Guys, yung mangyayari niyan guys is mag-ano lang kami guys, yung parang ang tawag nito?
Gray, ano.
Mag backdrop lang kami, magganyan-ganyan guys, kasi hindi masyadong bongga yung birthday ni Lucho guys, kasi katatapos lang kasi niya inoperahan guys, kasi kaya yung pera sana na pang birthday ni Lucho guys, yun nagagamit po namin dun sa opera niya guys. Pero okay lang guys, kasi at least okay na po si Bibi Lucho guys. So tingnan nyo guys yung ano, inano namin guys ha, ina-unbox. Ayun na, ina-unbox, tingnan nyo guys. So ito na yung lahat yung ina-unbox namin guys, oh. Yan. Yan. Shh. Diaper. Yan, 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 yan. So guys, yun po yung ano namin guys, ina-unbox guys. So thank you for watching guys. See you on our next video.